Tignan mo, no? Sulit yung Yokohama eh, no? Kaya
Kunin mo na yung isa. Pang reserva mo.
ano isa?
Maliit lang, maliit naman yun eh.
Ha?
Oh, makapal.
Ayoko, yun na lang. <laughs> Titipid ako eh. <laughs> 3.5 yun, di ba? Straight payment. Sige.
3-3.
Wala, no? Yung pa rin?
Alam ng mga ano yan.
Ha?
Alam ng mga taong trust.
<laughs> Naublo, na ano siya, oh.
Tira. Tinigilan mo naman, mangyak-ngiyak na.
Eh, nawala siya sa balance eh, kaya hindi pantay yung kain eh, no? Grabe.
Every 6 months yung ano, alignment.
Ah, every 6 months.
Oo.
Hindi ra. Sulit na sulit ako. Ito yung reserva ko dati. Grabe yung ano. Ipopost kita, okay lang?
Ha?
Okay lang, kita yung mukha mo?
Sikat tayo dyan.
Hindi, okay lang ba? Eh, ano, sama kita.
Ayos lang.
Ayos lang, sige. <laughs> Mga malulupit. Yan yung reserva ko. Wala, delikado na talaga. Wala na talaga. Grabe yung gulong ko. Aba! Pabira.
May sealant pala yung ano, huwag ka pa palagay ng sealant.
<laughs> Nabutas kasi yan eh.
Ha? May ano to, may wiggle to sa, oo.
Inananap. Ah, may wiggle pagka may sealant.
Motor lang yung linalagyan.
Ah, sige, sige. Wala, wala. Hindi, recommend lang sa akin ng vulcanizing eh.
Ayan o, ang dami oh.
Dami ang sealant eh.
Ang ano po kasi dyan, pag nabarahan to, hindi mo na mahangin.
Oh, nasisira nga yung pito.
Saka malutong na, palitan na natin.
Ano yan, may additional ba ako pagka ganun?
150.
Pero wag na lang, wag muna. <laughs> Kung pwede pa naman. Uy, sama kita sa ano ah.
Yeah.
Sige. Share mo ah, para kumita ako ah. Joke. <laughs>
Ano ba channel mo?
Ah, mamaya, pakita ko sa'yo mamaya.
May sticker na ba?
Wala nga eh, di nga ako nag-sticker eh.
<laughs>
Ang mahal magpagawa. Mga ano doon, mga nagpa-follow sa akin, mga ano, mga four wheels din.
Oh.
Ayun oh, grabe. Gwapo mo rito.
<laughs>
Yeah, anong pangalan ng ano na yan, ng
Alliance.
Alliance? Oh, Alliance, gawang Yokohama yan.
Gawang ano to? Gawang Clark to, pero yung pyesa nito, Japan pa rin.
Yokohama. Ah, okay. Mas maganda pala sa Aribo yan, no? Aribo, ang pangit eh.
Oo naman.
Yung kasama ko, hindi ito malambot, oh.
Yung Aribo, 6 months lang.
Ang warranty.
Bukol-bukol na.
Dito, malambot din dito niya, oh. Yun, oh. Parang Yokohama din, eh, no?
Ang recommend ko sa mga hangin nito, kailangan 35 lagi.
Oh, 35 nga.
Kasi ang wool nito, malambot kaysa sa Yokohama.
Ah, okay. Ah.
Pag bumaba kasi,
Ah, mas malambot ng konti yan kaysa sa ano.
oo.
Pero mas malambot yan yung Aribo o yung ano, Yokohama.
Ayun yung Aribo.
Ayan.
Kasi pati steel nun, malambot.
Mas malambot yun.
Ito matigas na. Ang pinagkaiba lang yung wool niya, pag ginangin mo ng try, parang dapa pa rin.
Ah, okay. Oo, parang dapa pa rin nga.
Dapat kailangan 35 lang lagi yung hangin mo.
Sa Yokohama, no, kahit ano na, no?
Ha?
Pudpud, kahit sobrang nipis na, maano pa rin.
Ito kasi discipline na to, matagal na sa market to.
Ayan. Hindi, tiwala ako dyan kasi tinitinda ng Yokohama yan eh.
Tingnan mo naman, labas na bituka, di ka pa sinasabugan.
Hindi pa ako nasabugan yan.
Yung iba-ibang gulong, pag lumabas na yung fly, ibibigay na.
Uwi kasi kami probinsya eh.
Ayan. Yan nga tibay ang Yokohama, labas na yung ply oh, pero di pa rin ako nasasabugan. Yokohama lang sa kalam. Ganito katibay Yokohama oh. Oh. Labas na yung ply, manipis na pero hindi pa ako nasabugan. Grabe na. Ah, ano to, 3 years. 3 years ko nagamit to. Sa Grab.
Kapag inalagaan mo sa alignment,
Mas maano pa?
mas, oo.
Tatagal pa, no? Kada ilan ang align? Kada 6 months ba?
Ilang taon ba yan? Ilang, ano ba to? 20 ano ba to?
3 years na yan eh. Yung gulong na yan eh. So, 2022 yan? Magte 3 years.
22. Oo.
3 years ngayon ano, next year. Pero 3 years na rin eh. Yung ganyan ko yan, ano yan, balance. Ay, binabalance nila. Para walang oblong, no? Ayan yung nilalagyan ng tingga. Ah, okay. Tapos dito nakikita kung ano, kung 0-0 na siya, no? Ayun number, oh. Ah, yan pala yung tingga.
Buwan pa tiniis mo to? Namamasada ka pa araw-araw?
Oo, namamasada ako araw-araw.
Tibay mo.
Yan, nilalagyan ng ano, tingga para ano, mabalance sila. Pag nag 0-0 yan, okay na. Dito. Ay, na, 0-0 na siya. Oh. Okay na isang gulong. Balancing. Balancing, sir, ano?
Asa yung isa? Nilagay mo ba sa spare? Hindi. Tatlo pa lang po. Oo, nakabit ko na yung isa. Ah, nakabit na? Oo. Sa harapan, nakabit na sa harap na.
Bakit kailangan i-balance? Sir?
Para walang nginig.
Ah, walang inig. Ayun oh, 0-0.
Para isagad mo yung takbo mo. Kahit pwede ka kumain, no hands.
Ah, hindi siya magwiwigil yung ano, yung manubela, no? Okay. Yun pala ang
Pag nanginginig kasi, nararamdaman mo dito eh.
Oo, totoo.
Eh paghapon, pag pahinga mo na, masakit na.
Bali, ang ano mo, ang advice mo, pag nagpapa-wheel align saka balance, ilang buwan? Pagka pinanggagrab, ah.
Yung balancing, di nawawala yan sa balance.
Ah, okay.
Kapag nagpa-vulcanize ka, halimbawa, napako, mamarkahan mo lang ito sa pito.
Ah.
Doon pa rin ibalik. Kasi pag di binalik sa marka ng pito, nawawala na yung balance.
Ah, ganun.
Yung balance, kapag di mo tinanggal yung gulong sa mags, di naman nawawala yan.
Oo. Yung ano lang, yung
Yung alignment lang yung na ano, kasi mga kalsada natin, malubak. Habang tumatagal, natatagtag yung mga pangilalim niyan.
Oo.
Nagbabago rin yung adjustments.
Eh, kada ilang buwan pagka ganun?
Every 6 months yun.
6 months, oh, align.
Oo. Kasi two in, two out yan. Habang tumatagal, nag-i-in yung gulong, nag-out. Kailangan diretso lang.
Okay.
Bili ka ng ibang company sa shop ng tire, lahat yan sa may-ari.
Oo.
Sa amin, iwanan man yung gulong, bilhin namin yung gulong. Wala silang pakialam.
Oo.
Yeah.
Okay, bago na, oh.
Ang layo, sir. Ang layo nga. Ang layo nito. Sobrang ano pala, baluktot oh. Layo. Pantay na. 0-0 na, okay na. Ma'am, ito na ma'am. Okay na.
10-7 lahat. Bili mo sir eh.
Oh, tatlong gulong lang kasi yung isa ko, yung reserva ko, yung bago pa eh. Yung ginamit ko. Tapos yung medyo pang reserva na lang yun. Makarating lang vulcanizing sakali. Kaya naman, pero hindi na lang kita isasama.
Masarap na lang kasi ano, okay.